Bread, putok bread, putok bread.
Yan maganda.
Oh, ito, ma masuk ko ito kasi may korte-konti yung isa, wala. Yung isa nagplat. <laughs> So, yan lang guys. Kain tayo. Hi guys! <laughs> Welcome to my vlog!
Welcome to my vlog!
Meron na naman akong gagawin guys kasi nabuburing si Indang. So, gagawa tayo ng putok.
Kaligayahan. Bread.
<laughs> Putok bread guys. Gagawa tayo ng star bread.
Putok.
Putok bread. So, meron na tayong one cup milk. Ayan siya guys. Warm to siya. Warm. Tapos, nakaready na ating mga ingredients. So, may yeast tayo ng... Ang yeast natin ay two teaspoon. Sukat natin ng two teaspoon. Sa... Tamang-tama yung isang sachet, two teaspoon siya guys.
Mm.
Tapos, i-mix-mix natin siya dyan para matunaw na sa warm. Tapos, ang ating butter ay one tablespoon. Halo na rin natin siya. Pagkatapos, ilalagay natin ang ating sugar na half cup. Mm. Kompleto na rin siya dyan. Pagkatapos, ilagay naman natin ang ating itlog. Ayan ang itlog natin. Isang itlog lang to guys. Charan! Pagkatapos, mix, mix, mikos, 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 mikos. Ang ano susunod natin? Ay, salt pa pala. one teaspoon salt, guys. Lagyan natin ng one teaspoon salt. Ayan. <laughs> one teaspoon. one teaspoon yun eh. Tapos, ang isusunod ko ay ang ating flour. Apat na cups to guys. So, imimix na natin siya dyan.
Mix, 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 mix natin. Pero may kulang pa tayo dyan. Kailangan pa natin ng baking powder. Kukuha tayo. Ay! Sorry. <laughs> One, one teaspoon.
Sorry guys.
Kukuha muna ako ng ano, ang sala. One teaspoon na baking powder. Yan o, oh, baking powder. So, one teaspoon baking powder. Kailangan natin siyang salain dyan. Para hindi siya mumuo. Hmm, diba? May buo-buo siya.
Busog na ako guys. <laughs>
So, guys, ayan na siya, guys. Kailangan na natin mag-gloves. At magmikos-mikos na siya, guys.
Mm.
Kain ka lang niya ba, Inday ba? <laughs>
Mm.
So, guys, ayan na, guys. Kailangan na natin siyang imikos-mikos. Madali lang siya gawin, oh, diba? Yan lang. Pag namikos-mikos na natin, palubuhin na natin siya ng isang oras. So, guys, dyan na muna kayo, guys.
Konti na lang ito.
Dali lang, guys. Mikos ko na siya. Diyan ko na rin siya palubuhin. Okay lang din naman kung ilipat nyo, guys. So, hayaan natin siya lumubo dyan. Ayan na siya. Bilog, bilog na siya, guys. So, takpan muna natin siya. Palubuhin natin siya ng isang oras. Madali lang gawin to, guys. Ang isang oras lang naman natin hintayin lumubo. Takpan natin siya ng mabuti para hindi siya lumubo. Magpapatayo na ako ng bakery. <laughs> Magpapatayo na kami ng bakery. Papatayo kami sa Saudi ng bakery, guys. Kasi nag, nag-eksperimento pa lang kami ng mga gagawin namin paninda. Sabay ganun. <laughs> So, ayan. Para wala siyang hangin na lumabas. Para lumubo siya. So, babalik kami, guys, after one hour. So, dyan na muna kayo. Dito ko na rin siya palubuhin para malaki-laki. So, dyan na muna kayo, guys. Mamaya na kayo. Babalikan ko kayo ulit. So, bye muna.
Bye-bye muna! <laughs> I'm back! Kailangan natin oh, tatapusin yung ating ginagawa kanina. So, lumubo na siya guys. Ito na siya. So, magbibilog-bilog na tayo. O, diba? Lubong-lubo na siya guys. Mag, ano na tayo? Magmikos-mikos na tayo ulit. Diba? Lubong-lubo na yan siya. Kailangan natin siya lagyan ng harina hindi siya dumikit. Diba? Parang gumagawa pa lang akong pandesal. <laughs> Pandesal. So, hiwa-hiwain natin siya dyan para pantay-pantay. So, wala tayong pang panghiwa kundi kutsilyo. Gawa tayo ng mga bilog-bilog, bilog-bilog. So, gaganyanin natin siya guys. Bilog-bilogin natin siya. Kasi sa kamay ko na lang siya bibilogin. Ayan. So, nakaready na yung ating lagayan. Lagyan natin siya dyan.
Mm.
Ganun lang guys kadali gumawa ng star bread. Nag-try lang ako gumawa ng star bread guys. So, parang madali lang naman gawin. So, ayan. Kailangan natin magmikos-mikos-mikos muna. Kasi natin parang laki-laki naman. So, ayan na. So, bilog na bilog na yan siya guys. Malalaki pa rin siya eh. Kasi pag dikit-dikit baka magdikit-dikit na naman siya. So, ganun lang guys. Ibilog-bilog lang muna natin siya. Hanggang sa matapos na ako dito.
May sakit pa rin ang laro.
<laughs> Ganun talaga ba yan? Pero papasok na daw sa bukas. Si Batuta. So, ganun lang kadali. Magbilog-bilog lang daw tayo na magbilog-bilog. Hanggang sa matapos.
Masakit ito ng sandwich.
So, wait lang guys. Diyan na muna kayo. Bibilogin ko muna. So guys, ayan na yung ating star bread. Guntingin na natin siya dyan sa gitna. Hindi ka dikit-dikit. Para siya magkorting star.
Honey, yalla.
So, nakara nakarami din ako guys.
It's ready. Honey. Yalla.
Tingnan natin kung nakadalawang tray lang.
Na ako, honey.
Marami-rami din ako nagawa. Gupit, gupitin daw natin sa gitna.
Hmm.
Para lang pumasok yung itlog dyan mamaya.
Honey, yalla. Hi, bread.
Abutin na naman kami siyam-siyam mamaya.
Antok talaga ako, honey.
So guys, ayan na.
Iwan ka namin dito.
Wait lang, kukuha ako ng itlog guys.
Ay, akong pagod ba?
So, magbatik-batik na tayo ng itlog. Tanggalin ko kaya konti yung ano niya. No?
Huwag mo itapon eh. Alin ba? Yung white egg?
Oo.
Ilagay mo sa kape dito.
Tanggalin ko konti, no?
Ilagay mo dito.
So guys, ayan ang ating itlog. Ibabras natin dyan sa ating star bread guys.
Tabasco!
Please!
Okay.
Mapi, please!
Hindi uso yung please ba?
Walang magic word na naman. Nakalimutan na yung magic word. Kulit-kulit. Si kulit-kulit. So guys, ayan na.
What, honey? So you know
Lagyan natin siya ng itlog sa taas.
But don't put too much. Your stomach. Your stomach will work sabi kita.
Kida-kida. <laughs> So ayan na guys. Ang bilis dahil madali lang pala lutuin to guys.
Kukulo yung stomach mo.
Takatak-takatak namin tiyan yan mamaya. Sasabihin niya, busog.
Ne.
Yung amo mo talaga ay.
Sabi ko pa niya eh.
Kulit-kulit ba?
Dami niyang amo, bay. Isa lang, eh, parang sampu na yung alaga niya. So, ayan na guys. Lalagay na natin sa sa oven para maluto na yung aking star bread.
Nagutom na ako eh. <laughs> Sabi ko kasi huwag nalagyan madami.
Ayan, pwede pa ito, be.
Oo, oh, pwede pa yun.
So, lulutuin na natin guys. So, dyan na muna kayo. Lulutuin na natin. Dyan muna kayo guys. Ito, malapit na maluto yung ating star bread. Sarado muna natin siya guys. Hilaw pa. Ayan, malapit na yan. Na yung aking putok bread o star bread. Ang iba, hindi perfect yung pagkagupit ko. Dapat sa susunod malalim siya guys. So, ayan na. It's done. Marami din ako nagawa sa four cups, sa apat na cups siya guys. Thank you for watching to my channel. Bye! See you in the next my video. Bye-bye.